Hello mga mare, for today's video, eto nga tayo at magluluto ng isda tsaka gulay, nakbaka. Ganito nga lagi yung routine ko mga mare pag uuwi nga ako galing trabaho, kundi magluluto, maglilinis, naksyota. Pagupit nga kasi yung asawa ko pati yung mga anak ko mga mare, pero nagulat nga ako after five minutes ay natapos yung dalawa. Diyos ko, hindi pa nga ako natatapos magmap, andito na yung mga magkakalat. Diyos mio. Bilang nanay talaga mga mare, ito talaga yung mga hindi mawawala sa gawain natin sa bahay. Kaya itong tuklipin ko mga mare, hindi ko na rin matapos-tapos ilang araw na nasa basket.
Ay.
Nakbaka? Paano ka nga matatapos sa gawaing bahay mga mare ay may makulit ka nga ang bata dito sa bahay? Ganito kalikot nga yung bunso ko mga mare, kada maliligo na lang at bibihisan na Diyos ko, parang bulig.
Ay.
Diyos ko anak, mayari ka takanyan. Chares. So yun na nga mga mare, after ko ang mabihisan yung bunso ko ay magluluto na nga kami. May nabili nga kami talakitok dun sa kanto na one hundred seventy nga itong tatlong piraso. Diyos ko, ngayon pa nga lang kami makakakain nito. Buti na lang talaga at nandito si Mister at siya na nga ang magpiprito.
To. Hi! Hi daw. Hi!
At dahil hindi nga ako makakilos na maayos mga mare dahil nangungulit nga yung maliit, buti na lang dito si Mister at gumagawa nga siya ng salad na uulamin nga niya kapartner ng isda. Malapit-lapit na nga rin mga mare yung pag-alis niya kaya pinaghahandaan na nga niya yung medical niya. Ay Diyos ko, ngayon pa kung kailan kinain mo na lahat ng taba sa Pilipinas. Chares. Pag nagbabarko kasi mga mare, sobrang selan nga ng medical nila doon. Kaya Diyos ko, ultimong konting sakit mo, makikita nila. Kaya puspusan talaga yung pagdadayet na kailangan mo mga mare kapag nga ikaw ay mag-a-apply sa barko.
Kaya
Alam niyo naman mga mare na nagdaan nga yung mga holidays, kaya Diyos ko, nagsawa talaga kami sa mga karne at taba-taba.
ba?
twenty twenty-five na nga mga mare, kaya ito na yung sign na magdadayet na tayo. Chares. Bukod nga sa talakitok mga mare na nabili nga namin sa kanto, ay Diyos ko, eto bumili rin kami ng ampalaya para nga may kapartner din yung isda namin. Iba pa rin talaga mga mare kapag nga may gulay sa lamesa, ay Diyos ko, mapapasarap ka talaga ng kain.
In.
Bukod nga sa masarap na yung nagluluto, ay masarap pa yung ulam.
In.
Chares. Ito talaga namimiss ko mga mare kapag nga nandito si Marino, ay Diyos ko, kung ano-ano yung niluluto niya para sa amin.
In.
Iba talaga magmahal ang mga seaman mga mare, kaya kung ako sa inyo, hanapin nyo na yung Marino nyo. Sabi nga nila mga mare, don't settle for less.
Yo.
Hanapin mo kung saan ka sasaya at kung saan ka yayaman. Chares. Marami nga ako naririnig mga mare na yung mga seaman or yung mga marino nga ay Diyos ko cheater, pero wag kayo maniwala doon, yun sa akin loyal. Nakbaka? So yun na nga mga mare, maiba nga tayo. Tapos na nga namin maluto yung mga ulam namin for today's video. Kaya eto na nga, kumain na tayo. Buti na lang talaga mga mare, natitiis talaga namin na nine months na hindi magkasama.
Yo.
Kaya nga pag umuwi siya at nagbabakasyon ay eto kung ano-ano nga yung niluluto niya. Ang sarap talaga sa feeling mga mare kapag tinatrato ka nga ng Disney princess.
Ang
Dati kasi independent woman ako nung wala siya. Nung wala nga siya mga mare, nakakapagmotor, nakakapagbuhat nga ako ng mga mabibigat na mga isang kilong bigas, isang galon tubig.
siya.
Pero nung andito siya, mahulog lang yung kutsara, Pakuha ko pa sa kanya. Chares. Hindi naman ka-perpekto yung relasyon namin mga mare, pero dumaan talaga kami sa pagsubok. Ay Diyos ko, sinubok talaga yung pasensya namin. Buti na lang talaga mabait si Lord mga mare, kahit papano ay pinatatag niya talaga yung pagsasama namin at nagkaroon pa nga kami ng tatlong anak.
Min.
Ganun. So yun na nga mga mare, after nga namin kumain ay umakyat na nga kami sa kwarto. Akala ko talaga makakapagpahinga na ako, pero prank lang pala, nakbaka. Sa sobrang kalat kasi ng bahay mga mare, wala talaga akong choice kundi tuklipin talaga to dahil mamaya ay may pasok pa talaga ako. Kala ko nga mga mare, kapag nakauwi nga si Marino ay makakapagpahinga na ako. Ay Diyos ko, hindi pa pala. Mga oras kasi na yun mga mare ay pagod at antok na antok na nga ako at gusto ko na ngang mahiga.
Ma.
Sabi ko nga sa anak ko mga mare ay tulungan na niya ako para nga agad kami matapos at makapagpahinga na nga kami.
Ga.
Yun lang muna for today's video. Salamat!